Hindi nga kanina nakaupo, sabi ko, saan si bro? Bigla nawala.
Umuwi. Miss dito. Nag-ano ko, ano tawag nun? Kain tayo.
Alin?
Ano, may kanin.
Eh, ano mo to? Gata ko. Gata mo. Buti may isda dyan si ano, dyan sa harap.
Ay, ang handa ni ano? Handa ni, ano, hindi naganda.
Ha?
Hindi naganda.
Si,
Si ano, ano, hindi naganda. Si ano.
ay hindi.
Kain tayo.
Wala. Laging wala si Brother Dan ah.
Ha?
Si Brother Dan, laging wala. <laughs> Nasa lang.
Ano yun? Ano? Dialysis. Kain. Kain tayo, mga kabayan.
Wala yan.
Ang birthday pala ngayon, no? Kain. Hindi may handa yan mamaya dyan. Wala. Wala yan.
Wala yan, wala handa yan. Mag-barbecue.
Sino nag-birthday na nakaraan?
Mana?
Ah, si Mama Em. Nung nagdala kami videoke dyan.
Hmm.
Ay, tilapia nga dyan sa ref. Ano lang, pagtutuin mo. Marami-rami din. Binigay dyan, oh, sa ano. Yung nag-aayos dyan. Si ano, Corman.
Ano pa yan, no? Kapag ba? Ay, yung hindi pa luto?
Nagbuhos sila kasi kahapon.
Hindi, umano na lang mga poste.
Ang daming ano, ang daming tao.
Ay, laki-laki. Pag mga poste, mahaba. Ito na yan. Dami kanin, no? Kuha kanin.
Really. Lumubog na talaga yung ano, yung Bicol region. Sa ano. Hindi naman lahat. Dito lang banda sa may ano yun. Baka yung pinuntahan niyo pa ata yun.
Bundok yun, eh.
Ah,
Unahan pa yun, Albay eh. Albay, sa unahan pa yun. Para patag yun eh. Yung pinuntahan ko, may mga bundok pa eh. Mataas yun eh.
baka ano yan, sa may baba, no?
Baka lugar ni ano yun. Kanino ba lugar yan?
Ay, lini.
Sa unahan pa yun.
Bubong lang nakita eh.
Hindi na maka-epekto dito sa Luzon yan kasi humina na siya dun eh. Pagod na.
Hindi, may ano tayo. May mga bundok na ano, humaharang sa mga hangin.
Pagod na yun.
O tulad ng ano, Sierra Madre, ang lalaking bundok. Nahaharang na agad yung ano, yung bagyo na yun, yung mga malalakas ng ano, hangin.
Mas maganda pa na manirahan dito sa Maynila. Wala pa akong ma-experience na napakalakas.
Baha lang nandito, baha.
Eh, yung napakalakas na ulan, wala pa akong na, ulan, bagyo.
Kaso yung hangin, wala.
Wala akong na-experience, 34 years na ako dito.
Hangin lang yun. Kasi pag malakas ang hangin, yun nakakasira talaga ng ano, mga bahay.
Wala talaga, kasi hindi man siya makapanira dito, mga konkreto naman yung bahay. Hindi kagaya sa probinsya, mga kahoy, kawayan, ay wash out. Ay buti yung bahay ng lolo ko, eh, may simento, bubong lang yung ang lakas dati ng undang, hindi ko makalimutan yun.
Ay, oo, undang. Oo, malakas yun.
Oo, sa amin. Lipad yung bubong ng bahay ng lolo ko eh.
Eh, ang